Na landslide sila ng lupa kasi nag-stuck yung lupa sa taas, sir. Tapos bumuhos yung tubig.
Oo. So, sa ngayon, Helen, kamusta na ang lagay ng mga bata?
Okay naman po, sir, sila sa ngayon. Ayan po, malungkot kasi yan na nga po ang nangyari sa mga magulang nila dahil wala na po silang mga magulang. Pareho sila po na walang nanay at tatay.
Oo. Helen, papaano nyo tinutulungan bilang kayo yung mga natitirang kaanak ng mga bata sa ganitong kabigat na sitwasyon na pinagdadaanan nila? Paano nyo sila somehow natutulungan, no, sa ganitong sitwasyon?
Sir, sa ngayon po, ang ginagawa ko po, nagpo-post lang po ako kasi po, sa totoo lang po, wala din po kaming magandang hanap buhay. Kaya sa pamagitan po ng internet, nagbabaka sakali po na baka may makatulong po.